Ako, nandun ako. Pero yung, yung pinamudmud doon, yung galing kay Speaker, oo. Pero yung, yung pinamudmud doon, yung galing kay Speaker, oo. Pero
Ang alegasyon ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong, lantaran daw ang pamimigay ng pera ni House Speaker Martin Romualdez sa mga kongresistang kasama sa kanyang mga lakad. Ang pera mula umano sa iba't ibang ayuda program ng gobyerno, kabilang na ang kontrobersyal na AKAP o ayuda para sa Kapos ang Kita program. Nasilip daw nila ito sa mga reliable sources na napasama na sa mga lakad ni Speaker.
So that's about twenty-one million. Kung nakaapat ka ba naman na sortie, twenty-one times four, that's eighty-four million pesos. Eh, ilan yan? Ilan yan sumasama? Nung nalaman ng mga ibang congressman na meron pala yan, nagsamaan na lahat.
Ang perang ito pinalalabas naman daw ng mga nakatanggap na kongresista na galing sa kanilang sariling bulsa kapag kanilang pinamudmud na.
How can they disburse this fund na ganun na lang ba kadali? Palalabasin pa nila na paparamdam nila sa tao na galing sa amin to. At mag magkakot pa sila, oh, meron ba yan sa iba? Ginagawa ba yan sa iba? Ganun pa yung mga parinig. You know? So nakakalungkot isipin.
Sinubukan namin kunin ang pahayag ni Speaker Romualdez pero wala pang binibigay na tugon ng kanyang tanggapan. Sabi naman ng Department of Social Welfare and Development, imposibleng mga kongresista ang mamahagi ng mga ayudang ito.
Hindi ito posible since um, kami mismo ang nagdi-disburse ng funds for A I C S and AKAP. This is done through our social workers, through all of our workers in the field, sa satellite offices, pati na rin dito sa central office. As for the D O H and the DOLE, I believe ganun din yun. Kasi these, are, these funds are through the department, di ba? So the funds are with us and with the respective departments.
Pero aminado silang naaalarma sila kung nagagamit man ang pangalan ng programa para sa pamumulitika.
So we insulate our programs, as we have uh, mentioned time and again, from politics. So wala kaming um, kinikilingan na politician.
Si Congressman Joey Salceda wala raw alam tungkol sa sinasabi ni Magalong.
hindi ko alam. Hindi ko alam kasi hindi pa ako sumasama eh.
Sa Bicol.
Kaya, ah?
Sa Bicol.
May, may sarili ako, nandun ako. Pero yung, yung pinamudmud doon, yung galing kay Speaker, oo. Pero hindi sa akin. Yung bigas, galing pa lang kami kay Kristine eh, Typhoon Kristine. Timing naman na nandun si Speaker.
Tiniyak naman ni House Appropriations Committee Chair at Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na ang AKAP ay malinis at walang bahid katiwalian. Sa isang panayam, idiniin ni Co na ang AKAP ay hindi pork barrel dahil ang Department of Social Welfare and Development o D S W D ang humahawak ng pondo at tumutukoy ng mga benepisyaryo.